Magandang araw mga katubo kabayan. So ngayon, itong video na to is magtatanggal baklas tayo ng itong gate valve ng Fire Pro. Dito, ano to siya, pump. So yan, ipapalitan namin ng bago kasi luma na siya. Pati yung piping pala nito is papalitan lahat. Matitira lang tong itong sa pump na area, itong sa baba kasi hindi na siya pwedeng palitan, hindi na siya pwedeng galawin. So yan, kinakabit na namin yung joint. Yan yung flange na pagkakabitan ng gate valve natin. Tsaka dyan natin ikakabit yung isa pang flange para dun sa ano, free key. Yun yung sa flexible hose. So dito kinakabit na namin yung flange kasama na yung piping niya. Yan, unti-unti na namin binubuo. Kasama ko nga pala to senpai ko. So yung partner ko lagi. Shoutout kay Senpai Emerson Rinal Ryzen. So itong ginagawa namin pala is bihira lang namin to gawin kasi mostly sa gumagawa nito is nasa ibang department, yung nasa Fire Pro. Kami kasi nasa supply kami. So kami lang yung supply and drainage system ng building. So sa mga ganitong chance na ano, mabigyan kami ng chance na makagawa ng ganito. So yan, magandang experience na rin sa, sa amin. So yun lang mga bossing, no. Salamat pala sa panonood. Paki-follow na lang para sa maraming video. Salamat.